Magandang araw po mga kapatid. So para po sa ating daily devotional, ang pag-aaralan po natin sa araw na ito ay hango sa aklat ng Lucas chapter 18 verse 24 hanggang 25. Nakita ni Jesus na nalulungkot ang lalaki, kaya't sinabi niya, "Napakahirap para sa mga mamamayan ang makapasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali pang makaraan sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa makapasok sa kaharian ng Diyos ang isang mayaman." So napaka ganda po ng paalaala ng ating Panginoon. Sinasabi ng ating Panginoon dito na maaaring ang kayamanan natin dito sa lupa ay nagagamit natin sa mga pangangailangan natin sa ating pamumuhay at gayon din sa pangangailangan ng ating simbahan. Pero bagamat may mga pagkakataon na ito rin ay nagiging trap or nagiging katitisuran ng ating mga kapatid sa pananampalataya, lalo na yung mga hindi nakakakilala, sapagkat mas pinahahalagahan natin yung mga material na bagay dito sa sanlibutan. Minsan mas natatakot tayo na mawala kung ano man ang mga meron tayo. At mas nakakalungkot pa rito yung dumarating sa punto na iniidolo natin, mas pinahahalagahan natin yung mga bagay, yung mga material na bagay na meron tayo. Ano ang sinasabi na paulit-ulit na sinasabi sa atin ni Apostol Pablo? Na i-guard daw po natin yung ating mga puso, na huwag tayong maging sakim, na huwag nating hayaan na masira tayo ng mga pansamantalang kayamanan na narito sa lupa. Pinaalalahanan tayo na huwag nating tularan yung isang binatang mayaman, na mas mahalaga sa kanya yung kayamanan na natatamo niya dito sa lupa kaysa doon sa pangakong kayamanan ng ating Panginoong Jesus. Siguraduhin natin na sa bawat pamumuhay natin, mga kapatid, ay ito ay naaayon sa kaluguran lamang ng Panginoon. Bagamat may mga pagkakataon na mahirap, marami pong kaparaanan na ginagawa ang ating Lord. So, humingi po tayo ng gabay sa Kanya, manalangin tayo sa lahat ng ating mga ginagawa. Ito ay nauukol lamang sa Kanyang kalooban. I-guide niya tayo at hipuin ang ating puso na makapagbigay ng naaayon sa Kanyang nais. Sa ganon ay hindi po ito maging katitisuran sa bawat isa, lalong-lalo na po sa atin ng mga mananampalataya.